Ito nga ang mga simpleng kaganapan sa pagpasok ni Mayor sa school kahapon. Hindi nga maitago ang kasabikan niya na ituloy ang activities na yan, eh talagang nakikipagtsikahan yan kahit nga hindi pa naibababa yung bag. Umalis na din nga ako agad nang makapag-abang ako dyan ng mga ilang minuto lang. May sasamahan nga pala kasi ako ngayon guys na nakapag-decide na magsakalan. Este, magpakasal pala. Hindi nga rin talaga biro ang magpakasal dahil hindi naman yan katulad ng kanin. Pag nainitan ay iluluwa mo na lang. Oo nga pala, dito kami sa Sebidi kumuha at hindi rin biro ang magpabalik-balik dyan dahil kainitan ng katanghalian yan. Oo, kaya nga ako ay nasusunog ng ganito eh ang dalas-dalas ko na mag-drive paparit parito kahit wala nga akong pandong o jacket sa katawan ko. Ayun nga lang ang simpleng kaganapan dahil nga mabilis din naman ang proseso at 2 to 3 weeks lang eh makukuha na rin ito. 2 hanggang 3 buwan pa nga din ang target date nila kaya mahaba-haba pa talaga ang proseso. I-share ko na nga lang din guys na kami nga ng asawa ko ay sa pagmamadali na maikasal ay wala pang isang buwan ang naging proseso. Hanggang dito na nga lang din guys dahil wala na rin ako maikwento. Hala, sige na, babush! Thank you for watching!